First time mo? Sabi ko, opo. Sabi ko, um, um, nakakakilig kasi um, parang it's an update, kamustahan to everyone. And um, yeah, sige, game. <laughs>
Yun nga, gusto namin i-congratulate ka sa iyong award. Para sa'yo, Enchong, ano yung meaning sa'yo na manalo ng Best Supporting Award, Best Supporting Actor Award?
It's funny kasi nung, um, nung naghahantay kami ng commercial break during the EDDYS, nag-uusap kami ni Elijah, ni Cedric. Um, sabi ko, alam mo, to be honest, being part of GomBurZa is already such a win simply because ang daming magagandang bagay na sunod-sunod na nangyari after GomBurZa. From Cedric to um, Tito Dante, to Piolo, um, to myself. So sabi ko, um, panalong-panalo na siya. And then to be recognized by, specifically by the Society of Filipino um, Entertainment Editors, ang laking bagay kasi ito yung mga taong kaakibat mo every time na nagpo-promote ako, every time, kahit sino, every time na nagpo-promote ng bagong project. So, it matters to me because these are the people na kasama namin when it comes to spreading the words with our new projects. Yun.
So it matters, no? Hindi lang dahil dun sa title, but also because of who the award came from. Sino yung mga nag-decide nun.
Yeah. Tsaka pa- parang ano, pwede na ako mag-request ng taas ng T F kasi <laughs> kasi nanalo na.
Yes. Oy, alam mo, totoo yun, di ba? It comes with it. <laughs> Sinasabi rin ng Hollywood actors yan, di ba?
Pero sabi ko nga ano eh, um, more than anything else, it's, it's a motivation to work smarter in the future.
<laughs> Yeah, and you said in your speech kanina, we all uh, watched it, na it doesn't matter kung gaano ka rami yung exposure, di ba?
Yeah, kasi nung una kong napanood yun, sabi ko talaga, Lord, sayang. Kasi parang feeling ko no one will recognize the performance that I did. Kasi nga, um, kasi lumabas si Padre Jacinto Zamora nung namatay na si, um, Pedro Pelaez eh. So, na, na medyo naapektuhan ako na sabi ko, sayang, um, parang kailan pa ulit ako magkakaroon ng proyekto na katulad ng GomBurZa. Pero hindi, simula nung lumabas yung pelikula, lahat ng mga worries ko talagang dinefy ni Lord. From nung, nung na, hindi, hindi, hindi ata, hindi ata, hindi ko ata to nabanggit nung nagpe-press con kami ng GomBurZa eh. Pero ang, ang dasal ko lang noon, sana, sana Lord hindi po kami panghuli sa takilya. Yun lang talaga. Tapos grabe si Lord, binigay niya na, alam mo yun, yung third spot. And, and for that, kasi naging ano siya, word of mouth. So duma-, dumami ng dumami yung nanood. Yun yung pinaka nakakakilig for people to get to see your projects.
Tsaka alam mong yung quality talaga yung pinunta ng mga ah, manonood, di ba? Kasi it's such a great project. And you totally showed your range there, Enchong. I'm not sure if you if you saw the V T R. Yes, kasi kanina pinapakita yung mga iba-iba mong projects dun sa ah, throughout the years uh, of your career. As I mentioned earlier, has it been eight eighteen years?
eighteen!
Oo.
eighteen!
Iba-iba yung nakita naming mga side sa'yo sa mga projects mo. At ito sa GomBurZa naman, sobrang serious din, ibang-iba rin. So now that you're at that point na, I guess, you know, pwede ka na talagang pumili ng mga roles, pwede ka na magtaas ng T F. <laughs> Ne, pero ano yung mga naiisip mo na gusto mo pang gawin na roles?
Meron akong gustong-gusto, kaya lang dahil sa, dahil sa na-delay ng na-delay, it's actually a Star Magic film. Kung baka naman po pwede niyong i-adjust yung schedule, pero gustong-gusto ko talaga siya gawin.
Ooh!
Oo, yung, yung, yun, pinangalanan na natin. <laughs> Um, it's, it's, um, it's a, it's a Star Magic film. And yung role kasi na, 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 at na offer sa akin, yun yung sabi ko na, he never to i-offer ng Star Cinema sa akin. Pero, um, pero yung, yung ganong klaseng pelikula would extend the range that I can do. So hopefully, hopefully. Pero alam ko kasi na, na tinatry nilang tapusin eh. Pero di ko alam, bahala na si Lord. Lagi kong pinapasa Diyos, lahat ng, kapag para sa'yo talaga, ibibigay naman yun sa'yo eh. So, yun.
Maganda na may ganun kang, ah, mindset, no? Kasi totoo yun eh.
Pero kung ano, ano yun, um, parang kontrabida kasi siya eh, na, na medyo gory.
Oh.
So, yun yung inaantay ko sana. Pero, we'll see. Let's see. Marami pa naman.
By the way, napansin ko habang sinasabi mo yun, tumitingin ka dun sa gilid. We'd like to acknowledge the <laughs> presence of the head of, um, A B S C B N Entertainment and the head of Star Magic, Direk Lauren Dyogi. Oo, nandito po siya today. <laughs>
Baka naman po.
Beke naman daw, Direk Lauren.
<laughs>
Uy, pero excited kami dun ah. Oh, so Star Magic film siya. Oh, tsaka usually kasi yung mga inaasam ng mga actors, not always yung kontrabida eh. Pero ikaw, yun yung, yun yung isa sa mga dream mo. Kontrabida na gory.
Kasi siguro ano, yung parang I, I look forward to roles that are quite unexpected for now. Kasi sabi, sabi nga nila parang Enchong, laging malinis yung itsura, laging maayos. So, if, if I will show myself to films, parang I want something opposite. Just to make it interesting. And I think yun naman din yung responsibilidad namin bilang artista sa mga, sa audience natin. You have to keep giving something new to them, di ba?
And I think that's what you have been doing for the past eighteen years. As I said earlier, iba-iba yung sides na nakita namin sa'yo. And kanina rin sa pag-introduce ko sa'yo, ang dami, grabe yung listahan ng host, model, swimmer, <laughs> actor, di ba? Ang dami talaga.
More chances of winning. <laughs>
<laughs> Pero grabe yung pinapakita mo. Ah, talagang tatak Star Magic ang isang Enchong Dee. Pero sa ngayon, Enchong, marami tayong friends from the media na gustong magtanong din sa'yo at makipagchikahan sa'yo. So let's start with our first friend from the media. We have Jason Laluna from Certified Kapamilya.
Yeah, good afternoon, Enchong. Congratulations.
Thank you.
Uh, this is my question. Kasi nung nakaraang P B B MediaCon, maganda yung naging sagot mo sa tanong kung ano yung advice mo sa housemates. Ang sabi mo doon, magpatotoo, magpakatotoo ka, hindi yun period, hindi comma. Na pag may, eventually, pag may chance ka or opportunity to better yourself, you do it. Yun bang sagot mong yun, may pinanggalingang personal experience nung naging ano ka, house guest ka nung P B B seven three seven?
Um, naiyak. Hindi, joke lang. Um, hindi siya personal experience sa loob ng bahay ni Kuya, but rather outside the house. And I think yun yung kagandahan na sabi ko nga, ito pala yung mga bagay na natututunan mo habang tumatanda ka. Hindi lang sa industriya, kundi sa bi-, bilang tao. Na natutuwa ako kasi yung, yung it's a test of character. How open are you kapag may sum-, may, pag may lumapit sa'yo at nagsabi, uy, baguhin mo tong isang pag-uugali mo kasi hindi maganda. Karamihan kasi sa atin na, hindi, bakit ko gagawin yan? Di ba? Bakit ako makikinig sa inyo? Mas mataas akong tao or whatever. Pero sa akin kasi, I always take criticisms as a grain of salt na parang, okay, um, it's in front of me, what will you do with it? If there's a chance for me to improve myself so that I can be a better person in the future, grab it, I will grab it. Kasi sayang eh. Um, sabi ko nga, nakikita ko yung sarili ko na hindi ako tatagal sa industriyang to. Pero habang nandito ko, I wanna be able to inspire the younger Star Magic artist or younger generation of, generations of artists na, um, kung ano yung dapat na ugali kapag nandito sa trabaho. Kahit hanggang dun man lang sa trabaho, hindi na yung sa personal, di ba? Kasi ako nung nagsimula ako, nandyan yung, andyan yung Piolo Pascual, nandyan, nandyan yung Jericho Rosales, na kapag tinitingala mo na sana nandun din ako. So gusto ko, gusto ko gampanan din yung role na, okay, I may not be a role model, but you can always approach me if there's anything you want to improve on yourself.
Tapos follow-up question, yung career mo is eighteen years old na, kumbaga parang nag-debut na.
Opo, nagdibo na po siya.
Nag-debut na. So, looking back, what was your favorite, ano, ito, ta- medyo mahirap to, favorite uh, role or favorite eksena na laging, lagi mong naaalala?
Wow.